Magandang umaga, tanghali, hapon o gabi sa inyong lahat. Ang kwentuhan natin today ay tungkol sa isa sa pinakasikat na Filipino urban legend na kahit dumaan na ang mga dekada, ay nananatiling pinaniniwalaan pa rin ng ilang mga nakatatanda at kahit mga mas nakakabatang Pilipino. Sabay-sabay nating alamin ang kwentong nakabalot kay Tiniente Gimo at kung bakit kahit sa modern world natin ngayon ay pinaniniwalaan pa rin na siya ang unang Pilipinong aswang. Ito ay part one sa three-part series natin na pinamagatang Most Talked About Urban Legends in the Philippines. Siguraduhin i-on ang notification bell para masusundan nyo ang kahindik-hindik na part two and part three ng ating series. Bago tayo magpatuloy, ako po si Shani at welcome sa Kwentuhan sa Dilim, kung saan ako ang bahalang magkwento sa inyo ng mga totoong krimen at mga hindi maipaliwanag na pangyayari sa apat na sulok ng mundo. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pakisabi na rin po sa like button na inuuna ang bawang sa pagigisa, hindi ang sibuyas. Sa susunod niyo siyang makita. Okay, umpisahan na natin ang kwentuhan. Bagamat karamihan sa mga tao ay naiisip lamang ang tungkol sa mga aswang habang lumalakad sa mga tahimik na eskinita ng mag-isa sa hating gabi, ang ilang komunidad sa Pilipinas ay naniniwala pa rin sa mga kakaibang nilalang na ito. Ang aswang, ayon sa tradisyon ng Pilipinas, ay isang masamang halimaw na nagbabago ng anyo na may kasuklam-suklam na ugali na katulad ng taong lobo, vampira o multo.
Dahil ang itsura nito ay nag-iiba ayon sa lugar, wala itong pare-parehong paglalarawan. Ang mga tao ay madalas na nagpapakilala sa kanila batay sa bulong-bulungan, kung kaya't ang pangalang aswang ay naging isang catch-all na description para sa karamihan ng mga hindi maipaliwanag na nilalang na nagtatago sa gabi. Si Tiniente Gimo ay isang aktwal na tinyente sa Pilipinas noong panahon ng mga Espanyol. Si Gimo ang sinasabing unang aswang sa bansa at nagmula sa Dueñas, Iloilo. Nagkaroon ng maraming iba't ibang bersyon ng kwento. Ngunit isa sa pinakasikat na bersyon ay tungkol sa anak ni Tiniente Gimo na babae na si Maria. Kahit ang sikat na franchise na Shake, Rattle and Roll ay ginawang inspirasyon ang kwento ni Tiniente Gimo sa isa sa kanilang pelikula. Ito ay pinamagatang Aswang at naipalabas noong nineteen ninety. Ang pelikula ay pinagbibidahan nila Manilyn Reynes, Ana Roces, Anjo Yllana, Richard Gomez at marami pang mga sikat na artista. Sinasabing inanyayahan ni Maria ang dalawa sa kanyang mga kaibigan sa kanilang tahanan. Maraming pagkain ang inihain sa kanilang hapunan na parang isang pagdiriwang. Si Maria at ang kanyang mga kaibigan ay piniling matulog pagkatapos kumain. Ngunit bago matulog si Maria at ang kanyang mga kasama, nagpalitan sila ng mga personal na gamit. Hiniram ni Maria ang kwintas ng isang kaibigan at isinuot ito bago matulog. Pinuntirya ni Gimo ang kasama ni Maria na may suot ng kwintas noong gabing iyon. Pinuntahan ni Gimo ang kwarto at hinampas sa ulo ang dalagang may suot ng kwintas. Nang sumikat na ang araw, natuklasan ni Tiniente Gimo kung sino ang kanyang pinatay at kinain. Ito ay si Maria, ang kanyang anak na babae. Walang nakakaalam kung ano ang nangyari sa mga kasama ni Maria. Pinaniniwalaan ng ilang nakarinig ng kwento na ang mga kaibigan ni Maria na kasama niya noong gabing iyon ang nagpakalat ng mga kwento tungkol kay Tiniente Gimo.
Ang urban legends ay mga mahiwagang kwento na kahit sabihin kadalasan ay masalimuot at nakakatakot, ay hindi maaaring hindi isama sa kasaysayan ng isang bansa. Dito sa Pilipinas, ang mga aswang ay isang bahagi ng kasaysayan na naisalin na sa mga henerasyon. Marami pa rin ang naniniwala sa mga katotohanan ng mga mythical creatures na ito, kahit tayo ay nasa panahon na ng artificial intelligence at electric cars. Ngunit kahit gaano kalayo ang inabot na ng siyensya, hindi pa rin lubos na maipaliwanag kung ang kwento kagaya kay Teniente Gimo ay kathang isip lamang o isang tunay na pangyayari. Salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa susunod nating kwentuhan sa dilim.